Hello! Magandang magandang umaga, tanghali, hapon sa lahat ng ating mga kababayan all around the world. And once again, this is the second time na dadaan tayo dito. At uh, ngayon nga ay papunta tayo sa T V J. Pero bago yan, bago tayo dumiretso sa T V J, ayan, hindi naman ako sa nagmamadali. Pero excited na talaga ako na ma-meet personal sila Bossing at si Tito Sen. And the rest of the Dabarkads, of course. Kaya pupunta muna tayo ng Tipas at bibili tayo ng hopya. So sa ngayon, uh, since nandito na tayo sa Manila at alam nila na sa Tipas ako, dahil ang Tipas, eh, dito lang nanggagaling yung talagang original na hopya. Kaya bibili muna tayo. Pero alam nyo ba ang original name o iba pang pangalan ng hopya? Eto, dagdag kaalaman lang. Ang original na pangalan o dag ang ibang pangalan pa ng uh, hopya is Bakpia. Ayan, nag-originate ito sa dalawang bansa lang. It's ang uh, Indonesia at ang Pilipinas. Samahan niyo ako sa biyahe ko ngayon at nandito na tayo sa uh, Ortigas. Ayan, dire-diretso lang tayo. Kung manggagaling tayo dito sa, sa EDSA, kakaliwa tayo sa Ortigas Flyover. Ayan, tapos ang tagos natin ito, uh, C five. Yeah, for the meantime, magsi-C five muna ako kasi ito, dire-diretso na to eh, hanggang dun sa Estancia Mall. Ayan. Kung didiretso na tayo ng T V five, ayan, pwede na tayong dumiretso dito. Pero since bibili muna tayo ng hopya, kaya kakaliwa muna tayo dito. Ayun, uy, muntik na ako dun ah. Kakaliwa muna tayo dito at didiretso tayo ng uh, Pasig. Ayan. So sa Pasig muna tayo. Ayan. Buti na lang ano, ayan. Buti na lang talaga naging ano ko na to, na, nakabisado ko na tong daan na to. Eh dito, susuot tayo dito sa Lanuza. Ah, nakalimutan ko anong subdivision to eh. It's uh, parang Forbes, Forbes Park. I don't know. Uh, whatever. Yan. Yan, makikiraan lang tayo dito. Ang tagos natin. Pag uh, kanan natin dyan, eh, ano na yan, Lanuza. Tapos tagos natin C five. Then, dire-diretso. Pag kanan ulit natin, Pasig na tayo. Ayan. Alright. So, maya-maya ulit. Para may, uh, ano pa ako, may uh, power pa ako mamaya. Ayan. Uh, excite lang ako na pinabalik tayo ng Wednesday para nga ma makapanood tayo ng live show ng T V J. At the same time, ma-meet natin ang lahat ng Dabarkads. Okay. So, maya-maya lang, uh, makakadaupang palad na natin sila Bossing, Tito Sen, uh, Boss Joey, and the rest of Dabarkads. Okay, so for the meantime, enjoy the music.
Nandito na ako sa San Joaquin. Ayan, so konting kembot na lang nito, eh Pateros na. So ito yung walang signal light. So lusot kung makakalusot. Ayan, tulad nito. Ayan. So kanya-kanyang ano dito, kanya-kanyang diskarte kung paano ka makakasunod, makakalusot dito sa crossing na to. Ayan.
So, ito nga palang Pateros, uh, kung saan ako uh, namulat. Kumbaga, ito yung uh, bayan na kinamulatan ko, ang Pateros. At dito din nagmumula ang balot at uh, alpombra. Kaya naman shout out sa Bots ninety-six, sa yung aking mga kaklase dyan. By the way, uh, produkto nga pala ako ng Pateros National High School at ng uh, Pateros Technological College. Ayan. So, shout out sa mga Pateros Technological College at ang Pateros National High School. Shout out sa inyo lahat. Ayan. So, malapit na. Ang nakakapanibago ngayon dito, marami ng shortcut. Nung unang taon ko dito, talagang nangangapa ako. Hindi ko alam kung saan ang mga uh, tamang daan o ang dating daan. So, sunod lang ako sa mga uh, tinuturo ni Google. Eh, kung minsan din, pinililigaw din ako ni Google kung saan-saan ako pinasusuot. Pero laking ginhawa kung may ano ka, sarili kang sasakyan o may motor. Especially kung motor, ano, kasi kung uh, four-wheel ang dala mo, napaka-traffic naman. At least kung nakamotor ka, kahit papano, makakasingit-singit ka doon sa mga uh, pasilyo. At ito na nga, kasama ko na si uh, Bayaw, si Kuya Jun. At uh, pupunta kami dito sa bakery kung saan uh, bibili ng mga original na ano na uh, hopya. Ayan. Kaya nagpasama ako dahil hindi ko alam ang pasikot-sikot dito. Ayan, kita mo nakailang ikot na kami actually. So eto na pala yun. Ayan. So eto daw ang kauna-unahang bakery dito sa Tipas. At ito ang unang-unang gumawa ng uh, hopya. So lahat ng hopya andyan. Ayan. Egg pie. Mochi pie. Assorted na ang kukunin ko. Ayan. So marami namimili dito. Ayan, tulad niyan. Milky cheese.
Magkano po sa ganito?
Ayan. So meron tayong hopya pastillas, ube tipas, brownies, munggo, at saka milky cheese roll. And finally, andito na nga tayo sa Reliance the Pioneer. Ayan, yon. Alright, so tanaw ko na. Maya-maya lang, nasa studio na tayo ng T V J. Ayan. Alright, so hanap lang ako ng parking. See you guys later. Bye for now.
Ayan na. Ayan na sila. Up. I'm on the T V five. Ayan.
Vic, Vic, Vic. Kaya kami nandito dahil support kami kay Tash ngayong araw.